Kain po tayo. Ang ulam natin ay sardinas na merong okra at dahon malunggay. Tapos ito. Yan. Okra. Para madali guys, ibuhos na natin. Diba? Simpleng ulam lang yan. Tayo. Tikman natin guys ang aking luto. Sarap. Sobrang sarap. Napakasimpleng ulam pero super sustansya. Yan. Hindi ka na mahirapang lutuin. Yan. Kaya kayo dyan guys, kain-kain na kayo. Magandang tanghali.